Alright mga kapatid, dire-diretso na po tayo, 9:37. Oy, kayo naman, ikaw, Kaji, Robic Monterde, oy, lalo nyo tinatakot yung bata, si Ray ng QC. Akalain mo sasabihin pa na magdasal ka na, mangumpisal ka na. Payo ba yan, hoy Robic, Kaji, payo ba yan ginagawa ninyo? Mga loko-loko ito. Tatakot-takot na nga yung bata, gusto na nga magpasama, hindi alam kung anong gagawin, nabuntis na yung kanyang girlfriend, yung girlfriend niya, yung tatay na sa Philippine Army, colonel siguro, yung kapatid SPO1, yung bunsong kapatid, MMA, Mixed Martial Artist. Ay nako, ay Doktora Babe Sarcena, magandang umaga po.
Sir Erwin, magandang umaga sa iyo.
Ay kailangan ko ng tulong mo, pero baka isang araw ay hindi lang payo, kung hindi kailangan natin samahan itong isang kababayan natin, mamanhikan. Malaki ang problema niya, Doktora Babes. But anyway, ito yung sulat niya, Doktora Babes. Ano?
Okay.
Dear Sir Erwin, isa po akong bagger sa kilalang supermarket. 22 years old na po ako at walang asawa pero may girlfriend. Problema ko po ay ang pamilya ng aking GF na ayaw sa akin dahil nga siguro mahirap lang ako at high school lang ang natapos ko. Ang GF ko naman ay graduate ng college at may kaya. 30 years old na po siya kaya marahil hindi naniniwala ang pamilya niya na mahal ko siya. At tingin nila ay pera lang ang habol ko sa GF ko. Minsan nang nagbanta ang mga utol niya na papatayin ako kapag may nangyari sa ate nila. Ito po ang problema ko ngayon, sir. Buntis po siya. At hindi namin alam paano ipagtatapat sa pamilya niya. Ang tatay niya lang naman po ay opisyal ng Philippine Army. At ang isang kapatid niya ay police SPO1. Habang yung bunso nilang kapatid, nakaedad ko ay mixed martial artist. Sir, tulungan niyo kami ng GF ko. Hanggang dito na lang, Ray ng QC. Kaya nga sabi ko sa iyo kanina, Doktora, baka hindi lang payo ang kailangan nito. Baka kailangan nating samahan siya, yung magulang niya, ikaw at ako, para magpaliwanag at magdala rin siguro tayo ng mga miyembro ng SWAT, ano, or kaya ng anti-riot, kasi baka mapatay yung tao.
Tama tayo.
Oo nga, parang
Oo, ano tingin mo? Normal lang naman siguro matakot siya, di ba, attorney? Kaya, doktora?
Eh, yes, actually, normal lang yung reaction ng fear. Kasi napaka-intimidating naman talaga yung kanilang trabaho, ang pamilya nila.
Pamilya.
So, para sa akin, kung true love exists, then wala tayong magagawa dyan. Wala naman silang magagawa kung pati yung ate nila ay gusto talaga ito si Ray. Para sa akin, ipapakita lang ni Ray na talagang desidido siya sa kanyang girlfriend. At tingnan natin, baka lalambot yan kapag manganak. Eh, alam mo naman, therapeutic pag may baby.
Ay, hindi pa nanganganak, doktora. Siguro, baka mga 2 months pa lang dahil maliit pa, hindi pa halata. Eh, pero problema na siya, eh, buntis daw. Eh, okay lang yun, mga anak. Sige, naintindihan ko. Paano mo nga sasabihin na buntis po, sir, na buntis ko po yung anak ninyo? Sa isang ama na colonel ng army at kuya, ay kapatid, younger brother na SPO1 sa PNP at yung bunsong kapatid na kaedad niya na 22 years old ay mixed martial artist. Yung nananakal ba, yung nakikita niyo sa ring, ya, na pag nakipagsuntukan eh, dugo-duguan ng mga ilong, ganun yung kapatid.
Oo.
Eh, si Ray naman wala namang kaalam-alam dito. Siya po eh, naglalagay lang ng mga binili mo sa bag. Siya po ay bagger sa isang supermarket. So, mabuti sana kung siya ay miyembro ng Philippine Marines o Navy, Air Force, okay lang.
Oo.
Oo, eh, tapos isa pa, bata ho siya, 22, si babae, 30 years old.
Oo. 30.
Pero ma'am, dapat di ba dapat sisihin din dito ng pamilya, tignan din ng pamilya ng babae, na may kasalanan din yung sa kanila, yung babae, because mas matured ho siya, 30 years old ho siya, di dapat siya mas marunong kumontrol, di po ba? Will you agree with me?
At saka tingnan mo din naman, Sir Erwin, eh, ito kada siya. Pero siguro ang nakita niya yung kagandahan loob ng ating bagger. At hindi natin alam kasi ang uniqueness ng kanilang pagsasama. Para sa akin, unang-una, kailangan handa si Ray. Hindi lang bubugan, kundi yung lakas ng loob na sasabihin sa pamilya ng babae na mahal ko ito.
Mhm.
Pero alam mo, para sa akin, importante dito yung babae kasi siyempre, buntis siya, may pinagdadaanan siya, should stick together.
Oo. Oo.
Kasi kung nakita naman ng pamilya na desidido ito, malay natin, di ba, lalambot ang kanilang puso.
Oo. Oo. Mhm.
Eh, minsan kung sino pang naka-uniform, sila pang malambot eh.
Ah, teka muna, Dr. Babes. Aba, ikaw pati si Ning Majime na nasa Japan, sabi gano'n, baka pag nanganak, Doc, eh walang guarantee doon. Eh, ito lang ha, opinion ko lang ito ha. Eh, tell me if I'm wrong. Paano naman, oh, okay, pag nakita yung apo nila, eh paano pag yung apo nila eh, mukhang matching, okay, mukhang pusa?
Paano naman matutuwa yun? Okay sana kung mukhang artista yung bata. Okay sana kung yung bata ay mukhang kalabing-labing at cute na eh. Paano kung yung bata, ha, eh, Diyos ko po naman eh, mukhang matching o mukhang pusa? Paano mo naman matutuwa yung lolo-lola na, ay kung maganda si babae, si lalaki nget pa. Eh, sinasabi ko lang ito. Ray, example lang ito, Ray, ha. Hindi pa naman kita nakikita, hindi ko sinasabi na ikaw ay pangit. Pero ang punto, pero, ay, yun nga naisip ko, baka may itsura nga si Ray at nagkagusto si babae na college graduate at pagkatapos may kaya, kaya siya pumatol kay Ray na 22 years old, baka may gwapo.
Baka naman may itsura si Ray, kaya nagkakasundo ng babae. Yes.
Pero ang punto ko lang, paano kung napaglihian ni babae ay yung pusa nila sa bahay o yung matching sa Manila Zoo, eh naging ganun itsura ng anak niya, matutuwa ba yung mga magulang at kapatid?
Nako, Sir Erwin, hindi lang natin alam. Pero para sa akin, ang magulang, ang importante dito na mahalin nila ang kanilang anak. Whatever or anuman ang itsura o physical na anyo ng bata.
Mm-hmm. Well, so, anong maganda? Umakyat siya
Para sa akin,
pumunta siya muna doon, mag-isa na ipakita yung kanyang tapang o dalhin niya na si tatay, si nanay, bago sila umakyat doon kasi baka magulpi. May tendency bang magugulpi siya, doktora? Tanong kita.
possible kasi syempre, ano sila eh, mabibigla sila, iba yung kanilang reaksyon, lalo na hindi nila expected doon. At importante dito na yung bagger, si Ray at saka yung kanyang girlfriend, they should stick together.
Mm-hmm.
Pag-usapan muna nila kung ano yung paraan. Siyempre, yung babae, alam nila kung paano gawin, no?
Mm-hmm.
Kailangan pagplanuhan nila yung family meeting na yan, na sasabihin.
Mm.
Pero kailangan si Ray ay nandyan palagi.
Mm. Mm.
Lalo na sa time ng pagbubuntis.
So, ang payo mo, isama yung magulang pag umakyat siya doon.
Oo, isama yung pamilya din ng lalaki.
So, hindi niya na kailangan tayong sumama. Ikaw at saka ikaw para magpaliwanag, ako naman para i-control ang mga emosyon nila.
<laughs>
Hindi na tayo kailangan sumama dyan.
Siguro hindi na, Sir Erwin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Ito na lang tayo sa dalubhasa.
<laughs> Anyway,
<laughs> Hayaan muna natin sila.
Mm-hmm. Pero ano kaya, doktor? Ito eh, kuwan lang ako. May mga nagtatanong din sa atin. Curious lang ako. Bakit na-in love kaya si babae na mas mature siya, may kaya? Ito si lalaki, high school graduate, eh, medyo, talagang pag-ibig, ano, doktora? Pag talagang pag-ibig bulag, ano?
Eh, pwede, oo.
Hindi namimili yan.
Oo, hindi tayo makapaghusga, Sir Ray, Sir Erwin, kasi baka lang may nakita si babae doon. Alam mo naman babae, no, kapag nami-meet yung emotional needs nila, yung tinatawag natin attention, care, eh, lalambot ang babae pagdating sa ganon.
Mm, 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 mm. Ah, ganun.
Hindi natin alam yung pagpapalaki ng girlfriend sa kanya, ng kanyang pamilya, na bakit siya talagang tumingin sa kay Ray. Hindi natin alam eh. Para sa akin, well, if it's really true love, then talagang ipaglaban mo.
Ayun. Alright. Well, maraming salamat, Dr. Babe Sarcena, sa isa na namang payo for your time.
Thank you, Sir Erwin.
Thank you. Bueno, Ray, narinig mo ano? Kung ika'y nakikinig ngayon, ay sama mo si tatay nanay mo pag umakyat ka. Hindi naman nila gugulpihin siyempre yung tatay nanay mo. At i-ready mo lang yung cellphone mo sakasakali kung ika'y magulpi, i-dial mo, i-miss call mo yung number ako, tapos i-text mo na, "Sir, si Ray po ito, aakyat na po kami ng dalaw sa bahay ng girlfriend ko," para mabantayan ko. At wag na mga sobrang hating gabi na, tulog na ako doon. Eh, text mo ako mga bandang alas 7 pag akyat mo para mabantayan ko at saka yung exact address. Para kung ikay ginugulpi na, pindutin mo na yung dial, magre-ring. Para pag pick up ko, naririnig kong ginugulpi ka, eh pwede akong rumispondi roon at tumawag ng pulis. Ganun ang gagawin mo. Eh ganun lang yun, engineer. Tawa ka ng tawa. I-ready niya na yung cellphone niya, di ba? Eh, dial niya, Erwin, ibibigay ko sa iyo mamaya yung cellphone number ko. Pindutin mo na lang, pag ikaw ginugol, pag unang sapak sa'yo, pindutin mo agad, dial. Siyempre, sasagutin ko yon. Hayaan mo na nakabukas yung cellphone. Ha? Huwag mo na lagay yung pangalan ko, Erwin Tulfo, kasi pag nakita nila, tatawag-tawag ka pa ng resback, ha? Lalo ka magugulpi. Ilagay mo doon, ilagay mo kunwari doon, Tito. Ayun gano'n, Tito Erwin. Para sabihin, Tito mo lang tinatawagan mo. Pindutin mo kagad, pag tama ng unang sapak sa'yo, pindutin mo dial, hayaan mo lang, maririnig ko siyempre. At saka lakas mo, sigaw mo, "Aray, aray, sir, hindi na po, sir. Hindi na po, sir, patawarin niyo po ako, sir. Hindi ko po sinasadya, sir, nabuntis ko yung anak niyo, sir." O, eh, pindutin mo at saka i-text mo muna kung saan address para makapagpadala. Tatawag ako sa 911 ano, or 117. At sasabihin ko sa polis, "Oy, respondihan niyo, may ginugulpi na namamanhikan." <laughs> Ginugulpi. Pero biro lang, Ray, ikaw naman. Hindi naman ganun ka estupido yung pamilya na yan. Hindi naman siguro ganun kagago yan. Eh mga professional naman, eh, kita mo. Hindi naman siguro magiging colonel yan ng Philippine Army kung walang pinag-aralan yan. O SPO1, alam niyo naman may mga pinag-aaralan na yung mga pulis natin. Iyan lang, yung mixed martial artist, ewan ko anong reaksyon noon. Siguro baka dibdiban ka lang noon noon, eh saluin mo na lang. Magpasakit-sakitan ka na lang. "Aray ko, sir, aray ko." O baka mo yan, tamaan ka ng roundhouse sa mukha, eh, magpabalibaligtad ka na lang rin. Mag-practice ka na rin ng mga patumba-tumba dyan at pasigaw-sigaw, paiyak-iyak. Ah. But anyway, Ray, I'm sure there's no way. The only way here, Ray, is Umakyat ka na doon kasama ang tatay, nanay mo at ipagtapat mo na sa kanila, "Tay, nay, nabuntis ko po itong aking girlfriend." Ay, siyempre, sasama ang loob ng magulang mo. Lalo ko ikay tumutulong sa kanila. Ay, lalo na yung magulang ng babae. Sabi, samahan, pakisamahan niyo po ako. O, siyempre, tapos sasabihin mo, alam mo ang unang gagawin mo rito, magandang gabi po, sir. Siyempre, sabihin, bakit? Bakit? Siyempre, darating yung dalawang kuya, ha? Yung SPO1, nakagagaling lang sa trabaho. Nasabon pa ni Kernel sa presinto, ha? Dahil sumabit sa Oplan Tokhang. O, may baril-baril pa nakasukbit. Eh, umupo ka na lang, medyo magpakumbaba ka. Tapos darating. Bakit? Bakit? Ano, darating yung bunso na kapatid na pawis na pawis pa, ha? Na mayroon pang mga balot yung kamay. Ano problema? Bakit nandito itong lalaki na ito? Ay, gusto raw mamanhikan, sabi ni Kernel. Eh, umupo ka na lang, pati yung magulang mo, tumayo kayo habang hindi kayo pinapaupo. Siguro sasabihin sa'yo, umupo na lang kayo, upo, upo kayo. Anong problema? Eh, sir, eh, gusto ko pong hingi ng kamay ng inyong anak. Ganon ang pasok, aray. Bakit? Eh, nagmamahalan po kami. Siyempre, tatanong na, totoo ba ito? Nagmamahalan kayo? Opo, sabihin ng babae. Eh, hindi, hindi. Kailangan na yung kuwan. Wala. Eh, pag-isipan mo muna, iha. Eh, ikaw na sumagot. Sabihin mo, hindi na po, huli na po ang lahat. Kasi may kargada na po yung anak ninyo. Anong kargada? May kargada na po sa tiyan. Ayun na yun. Lakasan mo. Eh, ganun lang sagot mo. Aray ko, aray ko, sir. Sabay pindot sa cellphone mo, <laughs> i-dial, ha, para marinig ko. Lakasan mo ulit. Aray ko, aray ko, aray sir, sir, wag, tama na po, tama na sir, tama na. Tulong sir, tulong. Ah, siyempre maririnig ko yun, dadala ko ng responde. <laughs> Hindi, biro lang, Ray. Eh, ganoon lang talaga rin. Sasabihin mo, maaaring mumurahin kang hayop ka, buwisit ka, bastos ka, mahirap kang hayop ka. Tanggapin mo na lang. Kung alam ko talagang mahal mo yung girlfriend mo, saluin mo na lang yung mura na yan, ha? Baka pati magulang mo, mapapagalitan pa, pero talagang ganon, ha? Kung talagang nagmamahalan kayo, eh, sabi nga gano'n eh, o pag-ibig, pag tumama kanino man, hahamakin ang lahat, mapasa akin ka lamang. Eh, wala tayong magagawa. That's life, Ray, ha? And now, ay, Ray, <clears throat> may natutunan ka sa payo ko, ha? At payo ni Doktora. Pero huwag mong kalimutan yung cellphone mo. Eh, ipapadala ko, i-message ko mamaya yung number ko sa'yo. I-save mo yon. I-text mo muna ako. Umakyat ka ng ligaw mga bandang alas 7 hanggang alas 9. I-text mo ako, sir, paakyat na po ako ng ligaw. Dito po ito sa ganito, number 123, Kamias or Sampaloc Road, Quezon City. Ha?
Ito na po. Pagkatapos, pag sinagot kita, tignan mo muna, copy. Abang muna kayo dun sa baba ng sakayan, copy. Pag sinabi kong copy, okay, akyat ka na. Pag ginulpi ka, i-dial mo agad, dial. Oh. Magre-ring yun, pipick upin ko. Pag dinial mo, ibig sabihin, emergency na yon. So, pupunta na ako ron. O, re-responde. Okay ba sa'yo, Ray? Ha? Yan lang ang maitutulong ko at ni engineer sa'yo. <laughs> Anyway, oras mo natin, 9:52 mga kapatid. Nako, Diyos ko po. Ano na naman, Ina Balisa? Pa, ano na naman, Merle? Tinuturuan ko nga siya ng tama. Ano namang masama doon? Lovely. Hindi ba, kaysa sasamahan ko siya, kaya tinuturuan ko si Ray ng tama. Kunin, kumuha siya yung cellphone niya. Pati si Engineer agree, pati si IBO, pati sila Edson, sila Aiko agree din, yung aking IT rito. Agree sila, pati si Kenneth. Magdala itong cellphone mo. Dala ka ng cellphone, i-text mo bago ka umakyat. Sabihin mo sa tatay, nanay mo, pa, ma, sandali lang. Text ko lang si Sir Erwin. Sir, paakyat na po kami. Dito po yung address, 123 Sampaloc Street, Quezon City. Pag sinagot kong copy, umakyat ka na. Ibig sabihin, alam ko na, okay? Ngayon, pag pakiramdam mo na lalapitan ka na, sasapakin ka na, sisipain ka na ni Kernel, dudumugin ka na ng mga kapkuya, pindutin ka dapat, hawak-hawak mo yung cellphone mo ng ganito. Habang ikaw sinisare mo na nakaganon ka na sa cellphone mo, pindutin mo kaagad yung dial. Ano? Oh. Para pag nag-ring yun, maririnig ko eh. Pag nag-ring yun, ay pag pinick up ko, maririnig ko na na ginugulpi ka, tatawag ako ng pulis. Ha? Or, kung malapit ako dyan, sa Quezon City ako, eh, ako na mismo re-responde. Okay ba? Okay ba sa payo, engineer? <laughs> Ang daming araw natawa mga luko-luko. Mga luko-luko rito, mga uto-uto rito, mga nakikinig sa atin. <laughs> Hindi ba, pinapatawa ko lang kayong. Isama na raw si Amang, sabi ni Danilo Lim. Amang, sumama ka na rin, ha? Kasi mukha ka naman, kamukha ka mo naman si General Bato. Mag-uniforme ka ng PNP, lagay mo Chief PNP. Para pag akyat mo doon, sasaludo si SPO1. Di, mababawasan ang Google Pay sa'yo.